Nangangamba ang mga bus driver sa panibagong memorandum na inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Hindi na raw kasi makakapag-renew ng prangkesa ang mga pampasaherong bus na may edad labing limang taon pataas. Damay rin dito ang mga minibus kahit may roadworthiness pa ang mga ito. Bahagi raw ito ng kampanya ng gobyerno sa modernisasyon ng mga pampublikong sasakyan.
Ano, in line with the thrust of the government to modernize public utility vehicles. Ta, ma-observe mo ba, wala pa na iba.
Pinag-aaralan na rin daw ng gobyerno kung ipagbabawal na rin ang mga lumang jeep. Sa inilabas ng memorandum, tanong ng mga bus driver,
Yun nga ang problema namin eh. Kaya lang, ano naman ang ibibili namin kung wala lang kaming pambili, di ba?
wala pa rin daw natatanggap ang L T F R B ng kautosan kung paano matutulungan ang mga maapektuhang driver. Dahil rito, nangangamba ang ilan sa mga driver na mawawalan sila ng hanap buhay.
Siyempre, na-adit man ta kung dai ka nang madarang basta kung luma na subas mo, dai ka nang hanap buhay.
At yan, Igan, ang balita mula rito sa Kabikulan. Ako po, Selmer Casales, Mabalos.